Magandang araw mga kapatid. Update muna tayo mula dito sa Maharlika sa Villamor. Nakikita natin sa ating likuran si Pangulong Bongbong Marcos. Paalis siya dahil uh, tutungo ngayon si uh, Pangulong Marcos kasama si uh, First Lady Liza Araneta Marcos. Papunta sila ng uh, South Korea para dumalo sa APEC Summit. Sa kanyang departure speech, ipinaliwanag ni Pangulong Marcos na importante ang summit na ito dahil uh, mag-uusap sina U S President Donald Trump at si Chinese President Xi Jinping, at kung anuman yung maging agreement sa pagitan ng dalawang heads of state na ito ay makakaapekto sa iba't ibang panig ng bansa at sa iba't ibang bansa sa buong mundo. Dahil alam naman natin na ang dalawang bansang ito ang may pinakamalaking ekonomiya sa buong bansa, sa buong mundo. So kung anuman yung maging decision nila sa pagpupulong na ito sa APEC Summit, siguradong makakaapekto yan sa mga pag-uusap rin ng heads of state. So kabilang yan sa mga inaantabayanan natin. Pero sa kanyang departure speech, binigyang diin din ni Pangulong Marcos na importante na malabanan natin yung korupsyon dahil para mahikayat natin ang mga investors na magpunta at mag-invest sa Pilipinas, importante na malinis din yung ating uh, sistema nang sa gayon ay mas maging progreso o magkaroon ng progress yung ating ekonomiya. Sinabi rin ng Pangulo na magsasalita siya sa APEC C E O Summit at uh, sa unang pagkakataon ay haharapin niya ang Filipino community sa Busan. Yan muna ang pinakahuling balita mula dito sa Villamor. Ako po si Maricel Halili. Magandang araw.